Hi guys, dali magkuyog ta. Manihapon daw mi. So moadto mi karon og kuan, ah, restaurant. Ah, kuan kanang traditional bitaw nga food sa Japanese. Kuan daw na siya, shabu-shabu. Pamilyar man siguro mo ana guys ba? Kana man ang ah, sabaw ba nya. Ka-set up na daan pabukal nila nya. Butangan lang day gulay. Nya pagkahuman, uh, butangan katong karne nga nipis, pagka-slice. Ug mao na ilahang kuan, shabu-shabu. Ug mao gyud na ilang mga naandan diri nga pagkaon. So ikaw na di bahalag timpla. So nara abot na gyud mi guys. So taod-taod ani karon. Aon maybe unsa naa diri ano, naka-set up na oh. Set up na ang mga kuan pagkaon. Sa man ni hulog-hulog. Ah, okay. Hubo sa tag sapatos kay mao gyud nilahang kuan. Di ay maghubog sapatos. So hubo sa tag sapatos ani. Mao gyud nila ang tradisyon diri gud. Mga sa lamisa oh, sitting ng tanan no. Oh, buslitan na lang karon ang sabaw diha ang gitakloban og puti oh. Ah, papel. Ni hulog-hulugan og gulay unya. Mao ra to guys, bye bye.